Dahan-dahan na si Kuya Leo.
Kaya papalo kayo na pababa.
Kuya Elio, ano, kumusta na? Hoy. Ikaw daw ay pabalik-balik din eh, ah. Kuya Elio, ano, kumusta na po?
Kuya Elio. Tanda na seventy-five.
Ilang taon ka na, Kuya? Oy. Ang Mamang Elio, ilang, ilang taon ka na?
Seventy-five na ako.
Magaling pa kumain ng malagkit.
Ay, ito na rin.
Kaya ang tagal ng buhay ay sa malagkit na talaga.
Ilang taon na? seventy-five na, Mama. Aba.
Kasi ito
Si ang asawa mo ay kapatid ni tatay.
Hindi.
ang asa, ang, ang tatay niyan.
Asawa ko si Linda.
Ang tatay niyan.
Oo.
Ha?
Nanay at saka tatay.
Si Chahuling.
Hindi si Chowling.
Kapatid niya, Mama, da kapatid ni Mama Daniel.
At saka si tatay.
Yan.
Tatay ni tatay.
Yan.
Oo, oh, yan.
Ah, ay di ko ay ang tawag ko sa iyo ay lulo na nga na po.
Narustuhon.
Akala ko'y kuya.
O, nung isa pa pabalik-balik.
Bakit daw?
Gawa ng hindi ko siya yung bigas.
Bigas ba, kuya? Ay sige.
Saka daw, saka daw hindi siya yung grocery.
Hindi ba?
Ay sige, sasamahan kita doon.
Ano?
Saan ka naglalagay, naglalagay ngayon? Ba't di kita nakikita?
Alin?
Ngayon po.
Sa natira?
Ay, ako ngayon, naro sa Isla Verde.
Kay Nino.
Sa Isla, sa Isla Verde ka po ba?
Nakita ko doon si Ate Raymond nabili ng eskaldo. Makalabas ako kay Iling Kapitan.
Pabilis nga po, mama, pabilis. Ba't di kita nakakasalubong?
Ay, sa kami natira?
Ay, ako din yung nata, nadiretso ay. At ay tapat, ang dadapa ko sa...
Kanina daw bagay ang agap niya.
Anong oras na, mama?
Ay, sarado pa. Mga alas sais.
Ay, ano aga pa yung magda...
Ay tara, ipag-grocery kita. Tsaka bibigyan kita ng bigas. Oo.
Ay, tayo dire-diretso na pag ano?
Ay, sinda na yun nga, boy. Apo mo po ano yung mga dadaan dito nag-aayos ng sapatos.
Ay, oo, baka, baka nga, oo,
Repair sapatos. Apo mo na ano po. Anak naman ninyo na yun.
baka anak,
Anak ni Gado.
Si Pinsan Barake.
anak ni Gado, Gado, Gado.
Ago, Gado. Anak ni Gado. Na, anak naman niya si Gado.
Hmm.
Si Kuya Gado ay anak mo. Pang ilan po yun?
Pang lima,
Ah, nag-aayos po ng ano, ng mga sapatos.
oo, payong.
Payong. Ay nadaan niya dito. Si Kuya Gado at saka si Bariki. Sino yun? Ay, si Bakiki.
Bakit bakit magaling sa bahay?
<laughs> Ha?
Kasi,
Ay, ikaw ay nakain palang malagkit.
oo, nangangain pa.
Meron na malagkit din, wala. Asalin ng ano. Ay, bukas ay ikaw'y sumaka, manggulay.
Ay, ay, maga, oo.
Hindi nga, ari, masakit ang paa.
Ay, napano po ang paa mo?
Rayuma. Ay, oo.
Ay, ano si mama? seventy-five. Ikaw nirarayuma na.
Oo, na, ba, ito, ito.
Sabi sa kambala siya daw sixty-five, kaya ito tatay tatay mo.
seventy-five na pala si mama.
seventy-five.
Ay, ikaw po pala eh.
Ah, kaya nung isa pa yung pabalik-balik, kasi nahanap ka nga.
Ako ay bata pa, mama. Ikaw ay nakatira ay sa Kaang.
Oo, oo, oo.
Yung may parang. Doon sa may manggang malaki. At kayo ay lagi nang uhuli ng hipon. Kasama si Mamang Pedro.
Oo, taing, tagala.
Oo po.
Ay, kaya kukuha kitang bigas. At saka pag-grocery kita.
Di tayo dire-diretso na. Puntang birthday.
Ah, ay sige po. Mm.
Pero papasok ko nga ayaw.
Ah, ay sige mama, sige, sige. Antayin mo ako diyan ha. Tapos ay bukas na ha, ano pang bang magandang maibigay na gulay diyan? Ano pong bawal? Saging.
Ayun.
Yung sabi, masarap.
Ay, nanay, ibigay mo saging natin. Saging. Hika lang, mama, antayin mo kami. Pasok muna ikaw, dali po.
Hindi na.
Dali.
Dahil pasok. Kaya papasok ko nga ay.
Ba't nanay pumasok?
Kami na nagpunta natin, wala na.
Dali ah, mama. Pasok po ikaw. Oy.
Yo, ihay, yo.
Ah, mama, dini ka. Oy. Ah, mama, sakay din niya, dali. Tayo, ah, mama, idadaan kita din sa ano? Sa, ang pangalan na rin.
Tayo sa may kabayo ay.
Ayo, kabayo ko ha. Ari bilda sa
Idadaan. Saan ka ba, mama, natira ngayon? Ah, mama.
Ha?
Saan ka natira ngayon?
Ay, ito na, nang palayo nga. Sa kita ko.
May apugan.
Sa may, ano bang tanda ng mga doon?
Sa may apugan ka po ba?
Sa Batrisa.
Ah.
Ah, ba, layo pala ngayon tinitirahan mo to.
Ay, yung mga anak mo sa natira ngayon?
Ang dadaan din.
Ah, mama.
Ay, shortcut.
Hindi ko.
Ah.
Makalabala ko ng buwan.
Oo. Ay, talaga nga.
Hindi. Hindi ko sa mga mga.
Eh, ginawa na. Pag ginawa na ako.
Aircon, ah, mama, ay.
Kaya hindi na ako pasalit ko.
<laughs>
Hindi matigas.
Kaya naman ka din mangarga ng araw, ano, mama?
Ay, ay, kabayo nga.
Kabayo.
Kaya niya sa sarap na malagkit, kainin.
Kaya nga. Yun ang naalala ko kay mama, sabi kay si Mamang Ilyo. Dati nakakasaknong ko yung bata pa ako. Nangunguhol do sa iyo dati, ah.
Eh, eh, lagi kong upahan niya.
Ah, mama, ah.
Lagi kong kasaklong yan.
Kaya ito na kaya ng malagkit.
Oo nga.
Apa, doon nga, sa, isang, sampung araw kami magkasaklong ko nilagnat.
Tapos eh, ang merienda mo lagi ay malag malagkit.
Ay, sa timao. Ah, ang gulong ako sa gulong ako sa buntunan na yan. <laughs> Ayan.
Hanap, hanap, hanap ko na nakinakas. Aba, nakahiga ko ng tulog.
Nilalagnat dahil sa malagkit.
Oo.
Yung dalawa na nga yung malagkit ay.
So, eh, bay, utro, sa sampung araw namin, lagi-lagi ako nilagnat.
Ah, ah.
Oo.
Ang kaban bang pinabayo niya na, yung dahil nga na.
Ipag-grocery ko lang, pag-grocery ko lang po si mama. Nahan ang lalagyan dito. Kulang po akong lalagyan. Asukal.
Ah, mama, ari po ay tinapay.
Mm.
Maiging mo ring mamerienda po. Ari oh. Meriendahin mo. Saka po ari mga grocery. Yan. Asukal. Ikaw nang bahala din ni mama.
Oo.
Oy.
Ay, bababa na.
Ay, saan ba ang inyo? Ihatid kita.
Doon sa Trece, doon sa Trece.
Ay, malayo nga ay.
Saan po ang inyo?
Doon sa may bangko ng P S yung Dalukban, doon ang dapat.
Hindi, utol, ang daan ba doon sa, kay, papunta sa isla,
Doon ang...
Oo, lalayo ka, kaya bababa.
pakanda, kinda Tiyaning.
Oo.
Pak,
Akin din ng haning.
Oo, malayo.
oo.
Ay, pa, i-tricycle mo na lang.
Itatricycle kita, mama.
Oo, kasi na lang.
Ah, ay sige po. Oo, sasakay kita.
Ako na lang ang bahala.
Tapos po ay babalik ka sa Sabado, ang mama. At uh, bibigyan ulit kitang bigas.
Ba, oo.
Sabado.
Abay, oo. Sa,
Oo.
Anong oras?
salamat ako na.
Anong oras?
Basta ako yung pupuntahan mo ay laging hapon pag hindi alas siyete ng gabi.
Oo. Ah, bagal bang gabi-gabi ako baka mamaya may gabi.
Mga alas singko ng hapon.
May aso din.
Ay, ay, babae.
Gantong oras, ah, mama.
Ako bababa na.
At saka po aray ano.
Oo, kaya kayo lang
At saka po aray bigas, ah, mama. Aray sampung kilo.
Tawag ng tricycle.
Ay, ate, tricycle. Ay, mama, sata ka po ba? Ayan. Tricycle nga po. trese daw po. trese ba yun, ah, mama?
Ito dulo.
Sa dulo. trese po, dulo. Eh, magkano po ba? Ah, mama, dito ka na, hoy. Dito ka, ah, mama, dito ka sa loob.
Kausap din pala si Boy.
Hindi, ito ako ko talaga.
Yan. Eh, meron pa, meron pang bigas. Gawa ng yung bahay po nila mga kaisan, hindi po pasok ang sasakyan. Ay, magta-tricycle din po hanggang doon, kaya pinag-tricycle na po natin.
Sa tres ito, boss, sa Sabadista.
Doon po ba sa may ano? Ah, mama, anong saktong location yun? Ituturo naman, ituturo.
Hindi mo na lang ito. Maghanap pa.
Ituturo mo, mama, ha?
Oo, okay.
Hindi mo na lang kahit pa rin maghanap pa.
Oh, bossing, eh, ah.
Kaya mo maghahanap pa.
Ituturo lang sa iyo, ano ha? Ah, mama, ah, kuya.
Sige po, wala problema.
Oo.
At ako'y taga trese din ay.
Ah.
Wala ay, para kilala ko nga rin.
Kailan mo si Kapitan Hermie?
Opo.
Ah, sige.
Ay, o ba si hanapin na lang doon. Doon doon
Ayan.
Sige pa.
sila natin sa bababa.
Ah, mama, ari, pang ano mo ha? Pang, babalik ka sa Sabado ha? Sige. Ah, mga kainsan, bumili po tayo kay tatay ng isang sako po. At uh, ibibigay po natin kay Amamang Elio. Pababalikin ko po para po makatikim po siya ng ano, sari-sariwang ani po. Yan.
Ah, mga kainsan, para po ano, tsaka po mga kainsan, lahat ng uh, kikitain ng video ito, ibibigay ko po doon sa aking uh, lolo po. Ta napaawa po ako eh. Mm. Tayo naman hindi mayaman mga kainsan, ay di share po tayo ng kaunting blessing para po may pangkain siya po ng pang isang buwan.
Wala nga.
Bali siya po ay ano, kapatid po ng lula ko. Ah, yung asawa pala niya ay kapatid ng aking lolo. Di parang lolo ko na rin, lula. Yung ganun po. Natulong nga po tayo sa iba ay. Lalo pa yung ganung malapit natin pinsan, mga kainsan. Ayun po ay madalang ko makita. Nakikita, nakita ko po yun ay nung ako ay ay eh, bata pa. Kapitbahay po namin dati yun ay doon. Pas naman tayo mga kainsan. Doon. Sa kabila. Naikwento ko nga mga kainsan kay misis. Si kanina si misis ay kinaon ko po ay ay ipag-grocery din daw niya ang uh, ama-amang ilyo. Para po sa Sabado, pagkaon niya, may kasama na po yung bigas. Mm. Para po pandagdag niya. Ay alam mo mga kainsan, tayo laang po ay uh, sinurte talaga ng kauntian. Dati po talaga, hindi kami, pag hindi magtatrabaho, hindi po talaga kami kakain. Yun yung sitwasyon namin nung kami mga bata pa. Hmm. Dahil nga sa sipag din ng uh, nanay at tatay, yun, naka ahon-ahon din kami ng kaunti. Basta't sabi ng itay ay ano, kailangan daw po ay sipag laang talaga. At uh, huwag titigil pong manalangin palagi. Tapos pag medyo nakaluwag-luwag ka ng kaunti, ikaw naman yung tutulong sa iba. Yung abot ng iyong makakaya. Oo. Alam ko may mga anong mga kainsan ay, may mga kamag-anak pa rin po kami dyan sa ano, sa Lopez Quezon po. Sa side po ng, hindi ko na alam ang ano, kung saan lugar. Basta't nung mga bata pa kami, nakakapunta kami dyan. Pero limot ko na. Ay hindi na rin tanda ng inay at itay. Mm. Mga kapatid po ni Lula. Ah, kapatid po ni Lolo. Ay baka po ano, patay na rin. Ay kaya lang, hindi ko na po kilala yung mga ano, mga anak. Ang sabi ni tatay eh, si Kuya Mario daw. Mario. Yan, mga kamag-anak ay. Hindi ko din naman ah. Pag nakasalubong ko po hindi ko kilala. Oo. Yun dapat ang, yun ang mga susuportahan natin mga kaisan, yung mga matatanda. Ay ano po, hindi na po sila makapagtrabaho, masakit ang paa. Kahit ako po ang magbigay buwan-buwan ng bigas po, wala pong problema. Kaya mama, pasasalamat ko na lang din yun mga kaisan. Saka ano po, masarap po sa pakiramdam. Masarap po sa pakiramdam. Ah, mga kaisan, naipagiling na nga po pala natin yung palay. Yung, tapos na pong ipagiling.
Kaya, yung panito yan oh. Ay, ang dami sa mukha parang kumawa. Oo. Oo nga. Kaya nga sabi ko parang basahan. Kala ko ito iniikat ha. Kaya na. Hindi pa kaya aking pakiramdam ko sobrang hinog na.
Baka nga po, sobrang hinog na.
Ano, sobrang hinog na. Hinog na kaya agad ko.
Magulo ano?
Oo ay. Kaya sabi ko parang basahan na.
Para tayo hinog na hinog na ano po?
Sobrang hinog. Lalaglag.
Magagawa.
Parang basahan.
Parang maga, magaan ano ka-agri? Ha?
Oo, magana. Lagas na ako na.
Parang nalakas din ng bagyo ano?
Hmm. Yan o. Lagas na eh. Ginagapas pa eh. Nalalagas pa.
Oo.
Parang basta, doon nabugbog na ng hangin.
Ikaw nga sabihan, parang ko, dadaming salamin.
Uy, bukas na daw ulit. Bukra, bukra. Bukra. Bukra mo jud. Ha? <laughs> Inarabi ko na si ano eh.
Ah, di yan.
Kwais? Ha? Uy. Kwais. Ako na, ako na. Ana, ana. Bukra ha. Bukra. Uy, ako na, ako na. Eh, kalas, kalas. <laughs> Inaarabi ko na po si ano eh. Si Kalas. Kalas. Kalas yukol, ha?
Kaya po, portion lang ng Valencia hindi mo napupuntahan.
Hindi pa rin, marami pa.
Marami pa. Oo. Hindi napuntahan mo ng Ilasan.
Oo ah.
Yung nagsinabo kay Labahan.
Dito sa ano, mismo Ilasan.
Sa, ay, sa Ilasan.
Oh, nandiyan mga kamag-anakan namin ah.
Hmm.
Ilasan at saka nagsinama.
Hindi na maganda rin ang rin ng forest na. Kita kita ang gandang tanawin doon na.
Ganda no?
Ay, ang gandang tanawin doon.
Abot ninyo yun. Kasama sa inyo, di ba?
Malapit doon yung amin.
Ah.
Puntahan pa kami. Boundaryhan. Yung amin.
Di ba inyo sako pa ng Sierra Madre?
Oo, yes. Kasa ko pa rin nga may. Minsan na yung magkadikit kami.
Sierra Madre pa rin, meron pa rin.
Oo, oo.
Kasama. Ah, mga kaisan, pauwi na po kami. Bukas po uli. Ay, anong ganda po ng panahon. Ah, ah.
Yan.
Maghapon pong yan ang pagkakagara.
Yan yung barkada.
Ah, mga kaisan, nagpicture po tayo ng uh, mga nasalanta po ng bagyo ng ating palay doon. Kasama po ang dalawang ari. Hay, utoy, hay, hay, lakad. Wala kang pasok, utoy. Bukas ay piyesta ah. May pasok. Ah. Ah, mga kaisan, good news. Pagkalalaki na po ng tanim na kamote natin, ang lalaki na po ng puno. Anong puno ba ng... Ang lalaki na po ng laman. Gana rin na oh. Ang dami. Ari po ang ano. Talagang mahina ang palay natin. Bawi po tayo sa kamote. Ay, kita ko na mga kainsan. Pagkalalaki. Gana rin na oh. Kumpul-kumpul po. Isang buwan mga kainsan, nakaharbis na tayo. Yun naman pong ating mga palay. Ah, ilalapit ko po sa ano. Hihingi po tayo ng tulong sa Department of Agriculture. Kung anong baka po makakahingi ng kaunting tulong. Talagang laglag po eh. Yeah, mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At ingat po lagi. Stay humble and God bless. Peace. Bye.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan.